Araw po sa ating lahat. Ngayon kalalabas po natin sa quarantine na kwarto ko. Sa kwarto lang ako nag-quarantine. Kaya tapos na tayo yung 5 days na quarantine. Okay na, okay naman na, ang naging positive naman na, pero kailangan magmask muna tayo. Ngayon, magluluto na ako ng aking ulam kasi mga ulam ko nung that time is mga dry lang ngayon at saka tinapay kasi yun lang mga stock ko sa kwarto ko. Kaya binibigyan naman ako pero wala talaga akong panlasa pero kumakain pa rin ako. Salamat naman. At magluluto ako ngayon ng sinampalukang manok. Yan po ang aking sinampalukang manok. Yan. Ang aking kailangan muna natin sisihin natin yung ano niya, mantika niya bago natin lagyan ng tubig. Yan po. Ito po mga ingredients niya. Yan. Ito po yung baby okra. At saka, lagyan natin ng lemongrass. Of course, ito yung sampalok. Sampalok. Ito po, oh. Yan. Lagyan natin ng eggplant. Pero bago ang lahat, pakisuyo na naman po, paki-like, comment, subscribe po, and hit the bell po para lagi po kayong updated po sa aking mga ginagawa dito bilang isang OFW. Please. <laughs> Thank you so much and God bless us. Lagyan na natin ng asin ang ating sinigang na manok. Alalay lang. Tapos, mix natin. Ito lang ay sarili kong kaalaman dahil hindi naman kumpleto dito ang mga vegetable. Kaya lagyan na natin ng tubig. Kasi gusto ko talaga magsabaw kasi talagang wala akong lasa ba. Hindi ko nalalasahan ang aking kinakain pero okay pa rin. Lamon. Kasi pag hindi tayo labanan ang sakit dito na bilang isang OFW, wala, ikaw din ang kawawa. Kaya lamon, kahit walang lasa ang kinakain, lamon. Lagyan natin ng lemongrass ang ating sinigang. <laughs> Tapos ilagay na natin itong Knorr cubes. Yan.
Tapos, takpan na natin. Takpan natin. Ay, okay. Namiss ko talaga ang magsabaw. Kasi 5 days na hindi ako nagluto. Yan, ang sariling kaalaman sa pagluto ng sinampalukang manok. Takpan natin at 3 minutes, buksan natin ulit. Ayan, tingnan na natin. Yes! Ang ating sinampalukang manok. Simpleng sinampalukang manok. Tikman natin bago natin ilagay yung sampalok. Kulang ng asin. Dagdagan konti. Ito na rin itong mga ano. Ay, hindi pa. Kailangan maluto masyado. Kasi gusto ko kasi itong okra pag ano, lutong-luto baga. Ayan. Ilagay na natin itong sampalok. Ay. Gusto ko maasim, maasim, maasim. Maganda pala pag ganito, oh, pag maraming sampalok sa atin. Alisin yung balat tapos itago. Gusto ko maasim. Yan. Takpan natin ng 2 minutes.
Wow! Sinampalukang manok. Tapos magsawsaw tayo ng sili na may soy. Hindi pa masyadong naluto yung sampalok niya. Kailangan maluto maigi. Maasim. Tamang-tama. Pero much better siguro pag mamoy ang ilalagay. Ooh, sarap. Ang aking sinigang na manok. Sinampalukang manok. Pwede na natin hanguin ang ating ulam.